Pagsusuot ni B B Gandanghari ng hijab, binabatikos ng mga netizen.
Para sa aking balitang showbiz, hati ang reaksyon ng mga netizen sa Instagram video post ni B B Gandanghari kung saan makikitang pumasok siya sa mosque na nakasuot ng hijab. Kasama ni B B ang kanyang kapatid na si Senator Robin Padilla at ang misis nitong si Mariel Rodriguez Padilla. Sa nasabing post ni B B, nilagyan niya ito ng caption na hashtag peace to our Muslim brothers and sisters at nilagyan niya ito ng heart emoji. Sinabi pa ni B B na salam alaikum at nilagyan niya ito ng folded hands emoji. Ang hijab ay sinusuot ng mga babaeng Muslim kung saan bagamat may hijab din ay sinusuot ang mga lalaking Muslim, ngunit malayo ang itsura nito sa isinusuot ng mga kababaihan. Ang hijab naman ay sinusuot ni B B Gandanghari ay ang hijab na karaniwang isinusuot ng mga babaeng Muslim, kung kaya't may mga kumukundina dito habang may mga nagtatanggol naman din kay B B. Sa comment section ay mababasa ang ibang komento na maling-mali umano ang ginawa nito. May isa naman na nagsabi na, Assalamualaikum, paumanhin po brother in Islam, pero bawal po yan. Ginagawa niyo, pumasok po kayo ng mosque tapos hindi ka pa Muslim at lalong-lalo na sa suot niyo na pambabae, eh alam naman po ng lahat at ng ala na lalaki po kayo. Sorry, pero yun po ang totoo. Ayon naman sa isa, kahit balibaliktarin po natin ang mundo, lalaki pa rin siya. Kung gusto mo po magmuslim, magpakalalaki ka. Babae lang ang naghijab, no hard feelings po. Nirespeto ka namin bilang pagiging babae, babaehan mo, respeto mo rin ang Islam, lalo na sa pagpasok sa paraiso naming moske. Samantala, may iba naman nagtanggol kay B B nang sabihin ito na babae na siya at isa pa, hindi naman tayo Diyos para humusga. May isa pang nagsabi ng huwag na po mag-comment ng makakasakit sa kapwa. Hindi yan ang tamang turo ng Islam, ang husgahan ang ating kapwa-tao. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni B B Gandanghari.